Kain muna tayo doon, di ba? Hmm. Bata niyan? Uh, uh, tapos, eh, 500. 500? Ah, tapos, today. Yan. 557. 557. Banga na lang nila di mamaya yung video. Hmm. Puro ano ba yan? Puro piso? Ito po, sampo. Ay, puro, puro, puro piso. Puro piso. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.

Ayaw nila. Lagyan mo ng 20 yan na bariya para papel eh, sama-sama. Ang galing mo na yun, lagyan mo ng 20 nga ano yan para puro bariya. Ihiwalay mo pa yung papel. Ano sisirain mo? Ano yung tinang... Ano pa lalagay yan? Maraya pa ba supot dyan? Napakakuha ng supot. Ang dahil. Ito talaga na yung Puro bariya pag sama sa mga bariya. Bariya, bariya 100 100 Sama sa mga bariya Ito nga yung papel Ito nga mo, ko lang 100 100 Two. Baka mali-mali bilang mo. Mag, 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 magulangan tayo doon. 1, 2, 60. 70, 80, 90. Oh, 100. 100. Okay, ito. 3, 100 Ah isa to. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, 300. Oh, 'yan 'yung 300. 200 pa. Bilang ka pa ng 200. 29 yung mga sampo isama mo dyan para madaling bilahan yung sampo Thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty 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 fifty, fifty. Oh, 50 di keri 50 lang 'yan. Ulang pa nang 150. Okay, okay. Bakana ba 'yan? 100 lang 'yan? Ko 50. Oh, di keri 50 na lang 'yan. Ulang pa nang 150. Andiyo 150. 150. Tudya. Oh. So, oh, 10, 20, 30, 40, 50. 60 70 80 9 then Lola oh 100 120 ah to 3 4 5 6 7 8 9 10 missing may ko eh meron pala 5 piso mira Kaya hindi ko Kaya pala no may 5 pesos pala eh may 1 piso rito Sa kanila ah hirapan tayo magbilang ha parang mahirap mahirap tayo sa kwentahan ha ha o so, magkano na yan 150 o so, magkano na lahat hmm. ba 350 o o 5 eh 400 hmm 500 500 na yan 500 na yan lahat ayan ayan ito hmm. dito magkano yan bilang bibilang na ako sampu-sampu. Pati ako magbilang sa iyo ah. bilang. <laughs> Palitan na, nga natin. Palitan na nga natin. ang buo okay. yan. Uli. 2,

1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 oh. 50. 150 150 350 oh, lahat? 555 555 Alright oh, 555 daw Tara na Tara na Oo. Oh. Makakabili na ba yung cellphone yan? Yes! Makakabili na. Harap na gano'n ni Daddy. Ay, okay. cellphone? Okay. Na mga Sige. Tito, Try natin. So, makakabili tayo ng P155 na cellphone. Alright. Okay. Okay. Right. Tito Okay. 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 Okay.